Pagkakahuli kina Shiela Leal Guo at Cassandra Li Ong, patunay lamang ng epektibong pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ibang mga bansa para matukoy at mahuli si dating Bamban Mayor Alice Guo at kanyang mga kasama. Department of Justice ipinaliwanag kung bakit hindi basta-basta makakansela ang pasaporte ng dating alkalde. Si Patrick De Jesus sa report.
Sa Indonesia natunton ang kapatid ni dismissed Mayor Alice Guo na si Shiela Leal Guo at ang isa sa mga iniuugnay sa Pogo sa Porac, Pampanga na si Cassandra Ong. Pasado alas 6 ng umaga nitong Miyerkules naharang at isinailalim sa kustodiya ng immigration officers ng Indonesia ang dalawa. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, ang pagkakatunton kina Shiela Guo at Cassandra Ong ay resulta ng kanilang koordinasyon sa iba't ibang bansa matapos ang ulat na nakaalis ng Pilipinas si Alice Guo.
What is important ay even sa ibang bansa ay through our police attaché, ito'y kino-coordinate. It only shows the talagang seryoso rito ang kapulisyahan.
May outstanding arrest warrant sa Senado si Guo habang na-cite in contempt naman si Ong sa Kamara dahil sa hindi pagdalo sa pagdinig. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang pagkakaharang sa dalawang kasamahan ni Alice Guo ay patunay lamang na may koneksyon ang mga sinalakay na Pogo sa Bamban Tarlac at Porac, Pampanga.
And remember that despite all the denials of former Secretary Roque, it appears that they're really intimately related.
Pinaliwanag naman ni Remulla na hindi basta-basta makakansela ang pasaporte ni Guo at kanyang mga kasamahan dahil mahalaga ito para mapabalik sila sa Pilipinas.
We cannot summarily cancel a passport because it is a document vested with rights. No? Now, it was not found advisable also to treat it summarily because if the passports are canceled immediately, then how can you make them travel back to the country?
Ayon naman sa PNP, sinisikap pa rin nilang matunton si Alice Guo.
Ongoing po pa rin po yung ating coordination sa ating foreign counterparts and hopefully, like the two others po na nakahold na po ay ma-monitor din po at ma-taken into custody po itong mga hinahanap pa po, including of course si Mayor Alice Guo po.
Samantala, inilabas ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang larawan ni Alice Guo kasama ang isang babae habang nasa Kuala Lumpur International Airport sa Malaysia noong Hulyo. Natanggap ng PAOCC ang larawan mula sa isang concerned citizen na dumating sa kaparehong airport mula sa flight galing sa Bali, Indonesia.
Sa aming pananaw, yun po ay kino-confirm Natatakan ang kanyang pasaporte, pumasok ang kanyang Filipino passport, Alice Leal Guo, sa Kuala Lumpur noong July 18. Almost madaling araw, past 12 na po yon ng July 18 nang nakarating po siya sa Kuala Lumpur galing Denpasar. So nagtutugma kasi yung mga timeline ng pictures at saka yung immigration records na nakuha natin doon sa Immigration Bureau netong Malaysia.
Hiniling na rin ng PAOCC at PNP sa DOJ na ibasura ang inihaing mosyon at counter affidavit ng kampo ni Guo sa mga reklamong may kaugnayan sa qualified human trafficking. Ayon sa PAOCC, kaduda-duda na personal na nagpanotaryo si Guo sa San Jose del Monte, Bulacan dahil mula noong July 18 pa lang ay naiulat na wala na ito sa Pilipinas. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.